Pamain. Ayan po. At may huli na po. Ayan mga yap. At salay po, asalay. Ayan. Oo. Pamain po, pamain. Pamain sa makirel. Ayan. Ayan mga yap. Salay-salay. Ayan. Ayan mga yap. At nakahuli na naman. At may pamain po tayo sa makirel. At panghuli na naman tayo ng makirel mga yap. Kaya ito, nagpanghuli po akong pamain. Ayan. Oh. Salay-salay po. Ayan. Ayan o, salay-salay. Ariya mga yap. Ariya ulit. Kanina may huli akong buro mga yap at hindi ko na ipakita. Nakakalimutan ko mag-video. Okay, ariya na naman. Ariya na naman tayo mga yap. Ayan, ariya na po. Yan, ganyan-ganyan nila po yan. Para kung magdaan po yung kawan ay kainin. Ayan po. So, update ko na lang kayo mga yap pag nakahuli. At hindi pa po nagdaan yung kawan. Ayan po. Ayan, at ipakita ko sa inyo. Ayan mga yap. Yan. Oh, salay-salay. Ayan po. Oh. Oh. Ayan po. Pare naman tayo ulit. Para maraming pamain mga yap. Ayan mga yap, at papaandaran ko na naman. Ayan, andar na po. Ayan. At pain na po natin. At salay-salay po ang pain natin.
Okay! Ari na po! Ayun, sumirit na. Yan, may tingga po. Yan po, yung tingga niya. At yan na po natin. Yan. Okay. May huli mga yap. Yung huli niya ay yung kwan. Needlefish po. Yung huli niya, needlefish. Yan po, huli. Uh, yan. Oo. So, ari naman tayo mga, mga yap ulit. So, ari ya. Ah, siniba naman ulit. Ay, update ko lang kayo mga, mga yap. Pag nakahuli. Yan po. So, huli naman tayo mga yap. Yan, yan natin yung kawit. Malakas ka ha. At ilak na natin. Ay. Ka ha. Ayan mga yap, durado po. Kain tayo mga yap.
Okay, update ko lang kayo mga yap pag nakahuli. Yun, tayo na naman tayo mga yap. At sana makinig. Ayan. Hmm, tanggal na. Kaya mga yap, makril. Ay, magang-maga. Yan po ay makril. Yan. O, pain na naman tayo mga yap. At paandarin ko muna yung ating makina. Yan. At ito naman po yung bago kong update sa kuwan. At nagtigil, wala muna itong kikilaw. At manghuli muna naman tayo ng isda na naman. Ang huli natin. Makiril naman po. At kung ano isda. Basta kung ano po yung magkain. Yan, paandarin muna po. Okay, andar na. O, pain na tayo mga yap. Ayan. Ayan po. Pagburaw dito sa sumuso po. Pagburaw dito sa bitan natin sa nguso. Para matibay-tibay. Kasi madali lang po ito mapunit yung bunganga niya kung kuwan. Sa nguso na po isabit. Huwag na sa mata. Minsan sa mata kasi kinasabit mga yap. Ah, sa nguso ko na lang po sinasabit. Ayan, medyo masulaw po. Okay, tapos na po. Ariyan na natin. Yan. Magang-maga po. Ah, magang-maga, nakahuli na agad ng isa. Okay. Uh, nakahuli na mga yap. Yan. Nakahuli na naman. Yan po. At tandaanin na natin. Yan po. Ay mga yap. Ah, tandaan na, tandaanin na natin. Sunod na.
Talagang dandahan lang talaga yan mga yap ang paghila. Para maganda. Yan po. Huwag natin pisahin para mahuli po. So, ganoon lang talaga yung maghila. Parang napakalumanay po. At uh, huwag natin pan. Kailangan natin malumanay na hila mga yap. Pag magtakbo, arihan. Ganoon lang po yan. At manghihina din yan. Yan. Bayaan na siya magtakbo. Kung gusto niya magtakbo. Ilabas na agad natin yung mga yap yung kawit. Yan. Ayan, barakuda po mga yap. Hmm. Yan, malaking barakuda. Yan, sunod sa tangigi po ay barakuda na naman. Kailangan natin pricing mga yap. Marami sabit mga yap. At sinabitan na lang ng gusto. Yan po, tanggal na. Kailangan pag mag gamit ka po ng hook na maliliit na ginagamit ko ay kailangan po may price ka. Eh, maraming sabit po. Yan. Malaking barakuda po. Aha! Barakuda. Yan po mga yap. Ayan! Oh! Okay, lagay ko na sa imbak mga yap. Yan po. So magpapanda naman po tayo ng ating makina. So mga buraw yung uh, pain ko mga yap. Buraw. Yan po. Buraw yung uh, pain natin. Yan. At napay na po. Yan o. Ayan. Ariyan na po. Ariyan. Ariyan na naman. Sana makahuli makrin. Ulit. Ayan mga yap. Ayan. Okay. Update ko lang kayo mga yap pag nakahuli. Ayan. Nakahuli na mga yap. At huwag na natin patayin. At maliit lang din.
Yan po, dorado. Ha! <laughs> Dorado na naman. Sunod sa barakuda po. Ah, pain naman tayo mga yap. Sana makiril na sana. Sana makiril na naman kain. Ay, kanina, dorado. Pagkasunod po, isang barakuda, isang dorado. Pagkasunod, sana makiril na. Ayan. Arya. Arya, sana taligi. Yan. Ang mga yap, nakahuli na naman. Dito pa yata sa kabila magkuha, punta. Yung mga yap. Ito, makita nyo rin mga yap. At mala, nandiyan na po sa malapit. Mamsa pong malaki. Ah. Yan mga yap, mamsa. Yan. Yan mga yap, mamsa. Yan. Yan po. Okay, lagay na natin sa spot. Yan mga yap. Mamsa. Oh. Oh, kinain mga yap. Kinain. Naku, medyo basulaw. Yan, tumatakbo na po. Pinatay ko na yung makina mga, mga yap. Oh, pababa na kasi yung araw mga yap. Tandaan, lagay natin yung kawit.
At mahina na po ito. Ah, yan po. At makirel. I-place natin. Baka maabot yung kamay ko. Ay, natin mga yap. Yan po. At nahawakan ko na po. Ya. Yan. Oh. Ya. Yan mga, mga yap. Okay. Medyo masilaw nga. Oh. Okay, lagay ko na eh, masilaw. So, andar naman tayo mga yap para makarya ulit. Yan. Oh. Yan. Kainin mo makiril. Yan. Karya na mga yap. Update ko na pag nakahuli na naman. Oh, kain na mga yap. Yan. Patayin na natin. Yan. Ah. Nakadagdag na naman. Yan po. Sana makiril. Tanigi po. Sana yung tanigi yung nahuli natin. Para maganda. Ah, mabilis pa ito magtakbo. Yan po. Ilabas na natin mga yap yung kawit. Yan. Makiril mga yap. Ayan. Ayan mga yap, makiril. Yan po. Ah, yan o. Oh, picture taking. Yan. Aray. Oh, buhay na buhay po. At may, pero mahina na siya po. Papatay na po ito. Ayan. So, lagay na natin sa lalagyan mga yap para makarya ulit.
Yan mga yap, at ayusin ko muna yung aking hook. Kaya tadakain po yan ay naga nagabaluktot po yung stainless. So yan. Yan mga yap, at papaandaran ko na naman para makariyan naman tayo ulit. Ayan, andar na po. Salay-salay po ang pain natin. Yan mga yap, salay-salay. Okay, ariyan na po. Ayun, sumirit na. Ayan. Yan, may tingga po. Ayan po, yung tingga niya. At yari na po natin. Yan. Okay. <laughs> Tara, makahuli na naman. Yan mga yap, makahuli na naman. Yan. Yes. Woohoo! Makahuli na naman. Maswerte tayo ngayon mga yap. Maswerte tayo ngayon. Yan po. At patayin na po natin yung mga kuwan, makina natin. Yan, para maganda yung kwentuhan natin. Ayan. Huhu, nakahuli na naman. At medyo, medyo maganda-ganda yung pang-fishing natin mga yap. At laging nakakahuli. Yan po. Ayan. Oh, nabasa na ako mga yap. Pumunta pa sa ilise.
Ah. Dito na sa kabila mga yap. Hindi niya nakita. Yan po. Nagpunta sa kabila. So, kailangan ng pliers mga yap. Ya! Yan! Makril na naman. Hiu! Yan, lagay na natin sa isbak mga yap. So, yan. So, ayusin ko muna yung aking hook mga yap. So, panda naman tayo mga yap. Yan po. Okay, panda tayo. Baka makadagdag na naman tayo. So, sunod-sunod po yung huli natin. So, kuha muna ako pain mga yap. Para pain natin yung hook natin. Naayos ko na po yung hook natin. Yan. Okay.
Yan po mga yap. Mag-rolling na naman ako. At i-update ko na lang kayo mga yap. Pag sinibad na naman. Ayan po. Dorado po yung nagkain. Ayan po. At naka-anchor na po ako. Kasi maghanap po ako ng pamain. Wala na, naubusan na po ako ng pamain. Namatay na yung ibang pamain ko. Loko tayo dorado na ito. Ayan po. Abangan nyo lang mga yap. Nabasa niya yung kawit. Ganso. Loko talaga ito. Tantado itong isda ito eh. Hmm. Yan mga yap oh, dorado. Pagkakulit na isda ito. Malapad kasi ang ulo mga yap, kaya mahirap hilain ito.
Yan mga yap oh, dorado. Yan, napakakulit talaga ito pag hinila. Yan, lagyan na natin sa isbak para hindi siya makakulit sa isbak. So, uwi na tayo mga yap. Uwi na po ako. Yan. Yan ang huli ko mga yap oh.
Kumpiyansa.
Yan si, kuha na kayo na.
Ha?
Sige. Ayan.
Ha, bungay.
eight point one tapos eight point.
Otso. Ha, bungay.
Ayan, ayan sa akin. Ayan.
Tres siete.
Sandali, sandali, sandali. Dali lang ha.
Yan, sa, yung malalapad ang ulo mga yap ay nandoon pa sa bangka. Ang dorado at saka rumpi. Yan ang muna ang tanigi dito. Ayan, mamsa po.
Bien, Lin.
Okay. Ayan. Yan, sige. Ayan, buhay pa oh. Oh. Buhay. Iyan. Okay. Ito. Video niikot mo. Ang damay lahat. Uy, taas mo. Yan, tabas sa hagit mo. Magpapunta sa ulo.